Senador Antonio Trillanes, naniniwalang dapat nang magdeklara ang Pangulo ng all-out war laban sa mga rebeldeng komunista. Hindi lang daw dapat panay salita ang Pangulo. Dapat din daw nitong sibakin ang mga miyembro ng gabinete mula sa magkakaliwang grupo.
Tutol naman si Senador Francis Chiz Escudero sa planong all-out war ng militar laban sa New People's Army o N P A. Sa kanyang pahayag, naniniwala si Escudero na ang uh, naturang gera ay lilikha lamang ng panibagong henerasyon ng mga rebelde. Ipinunto rin ng senador na parehas na responsable ang pamahalaan at N P A sa pagbagsak ng peace talks. Subalit, iginiit nitong walang rason para tuluyang isara ng magkabilang panig ang pintuan tungo sa kapayapaan gaano man ito kahirap. Suportado naman ni Senador Antonio Trillanes the fourth ang A F P. Kasabay nito, nanawagan siya sa Administrasyong Duterte na sibakin na rin ang mga itinalagang miyembro ng komunistang grupo sa pamahalaan.
Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na pinagplanuhang mabuti ang all-out war laban sa armed component ng New People's Army. Ito'y upang matiyak na walang mga sibilyang madadamay sa opensiba ng pamahalaan. May report ang aming kasamang si Lala Babilonia.
Masusing pinagpaplanuhan ng Armed Forces of the Philippines ang magiging all-out war laban sa New People's Army. Ayon kay A F P Public Affairs Office Head Colonel Edgard Arevalo, kailangan maging planado ang kanilang galaw para maiwasan ang collateral damage o civilian casualties.
We will be targeting only those camps or areas or people in specific localities. We are not going to use uh, artillery pieces when not necessary.
Mula nang magdeklara si Pangulong Rodrigo Duterte na bawiin ang unilateral ceasefire ng gobyerno, nagkaroon na ng anim na engkwentro sa pagitan ng A F P at ng N P A. Siyam na miyembro na ng A F P ang nasa militar ngayon. Dalawa sa mga ito ang nahuli at pito ang kusang sumuko. Samantala, pinabulaanan naman ni Arevalo ang akusasyon ni Luis Jalandoni ng N D F na umano'y rub out ang nangyaring pagpatay sa tatlong sundalo sa Bukidnon. Ani Arevalo, investigasyon ng P N P SOCO ang magpapatunay na hindi militar ang pumaslang sa kapwa nito. Base kasi sa resulta ng SOCO, una munang binaril sa isang mataas na lugar ang mga sundalo at saka pinaputukan ng mga ito ng mahigit dalawampung beses. Bukod dyan, isang araw matapos ang insidente, inako umano ng tagapagsalita ng N P A North Central Mindanao na si Alan Juanito ang pagpatay sa mga sundalo.
Mismong spokesperson nila ang umamin. Hindi natin alam kung ito ay lingid sa kaaraman ni Ginoong Jalandoni, subalit ito ay pagpapakita na ito ay isang malaking kasinungalingan laban sa ating armed forces.
Government forces are waging an all-out war against the New People's Army. Defense Secretary Delfin Lorenzana stressed this during a press briefing in Malacanang. He clarified, however, that the all-out war will be only against the armed component of the rebel group. More of this report from Rocky Ignacio.
The Armed Forces of the Philippines is in an all-out war mode against the C P P N P A N D F Armed Group New People's Army. Defense Secretary Delfin Lorenzana said following the cancellation of the unilateral ceasefire by the New People's Army on February tenth. But Lorenzana clarified that the all-out war is intended as the armed component.
Yes, it is an all-out war kasi they are uh, considered by the president already as terrorists. We also consider them as terrorists. Ano bang pagkakaiba nila sa Abu Sayyaf? Abu Sayyaf kidnap people and they get money. The N P A will uh, threaten those businessmen and also get money. Uh, there's there's uh, no, no difference at all. Uh? They're there to terrorize people to give to giving them money. That is extortion. So we, we will we will hunt them down and uh, maybe stop them from doing what uh, they are doing.
Lorenzana said that the New People's Army remains a security threat.
Yes, malaking banta sila sa seguridad ng Pilipinas yung New People's Army. Dahil sa mga ginagawa nila sa mga mga barangays, uh, trying to uh, consolidate barangays, uh, threatening them, uh, they, they continue to uh, extort money from businessmen in the, especially in the south, uh, yung mga minahan dyan, plantations, any businessman that you can, uh, especially contractors, mga contractor ng mga kalsada. We know somebody has been paying two percent of their of the, the gross uh, cost of their uh, pro of their projects to the to the N P A.
Lorenzana added that there is no need for a black and white to inform the cancellation of the peace talks. The government also terminated the Joint Agreement on Security and Immunity Guarantee or JASIG.
What could be more formal announcement of the termination of the peace talks than the uh, statement of the president? Kung hinihintay nila siguro yung black and white, uh, ewan ko kung darating pa yon. But uh, the fact is, the president came on uh, national T V saying that uh, wala na, tapos na yung peace talks, I'm recalling all my, uh, my people back home if they are abroad. Uh, and he said that uh, arestuhin daw yung mga pinakawalan para makipag-usap sa gobyerno.
The defense chief also believes that the communist rebels took advantage of the unilateral ceasefire to recruit and enhance their force. But at the same time, Lorenzana hopes that the president is still open for peace negotiations with the communist group.
Oh yes, because the president, di naman sinasara ni Presidente yung pintuan eh. Sabi niya, well, if there is compelling reason to go back to the peace process, then we'll go back. So hindi hindi sarado, hindi naman to tinaga sa bato na hindi na pwede. Hindi eh. So It is, the government is open. That's why uh, that's what uh, I see in the pronouncement of the president when he said if there is a compelling reason to uh, go back to the uh, negotiating table, then we'll go back.
Itinuturing na raw ni Pangulong Duterte na terorista ang mga N P A na pumatay sa mga sundalo sa Mindanao. Dinukot at pinatay daw kasi ang mga sundalo kahit nakasibilyan at walang dalang armas. Umaaksyon si Jem Avanceña.
Personal na nakiramay si Pangulong Rodrigo Duterte kahapon sa Cagayan de Oro City kung saan nakaburol ang tatlong sundalong pinatay ng mga rebeldeng N P A sa Bukidnon. Auno ng Pebrero ng dukutin at brutal na pinagpapatay sila Sergeant Owen Yee, Corporal Pat Non at Corporal Christopher Talabor sa isang liblib na barangay sa bayan ng Malaybalay. Nakasibilyan at walang dalang armas ang mga sundalo ng dukutin ng mga rebelde, kaya galit na galit ang Pangulo.
Army to army. So sana may respeto. Why do you kill a government soldier seventy-three times? Anong kap... Why do you do that? Ang pan... Mo sundalo, aso? Di wala ka man lang respeto na kalaban mo in the field of battle. There is always honor.
Gaya ng Pangulo, puno rin ng galit ang misis ni Talador na si Grisel. Hindi pa rin niya matanggap ang nangyari sa kanyang asawa lalo't ipinagbubuntis niya ang kanilang panganay.
Lisod kaayo, ma'am, kay manganak ko nga wala siya. Magpadako sa baby nga wala siya. Brutal kay ilahang kuan gihimo. Mura sila nagpatay lang og hayop, ma'am. Mga dili gid sila matawag nga tawo, ma'am, di ba? Kung matawag gyud nga mga animal sila, ma'am.
Panawagan niya sa Pangulo.
Mangayo lang gyud ko og hustisya, ma'am, sa akong bana nga gipatay siya nga walang walang kalaban-laban.
Dahil sa nangyari, itinuturing na ngayon ng Pangulo na isang terrorist group ang N P A. Kung gusto raw ng mga ito ng patayan ay hindi sila aatrasan ng gobyerno.
I will consider, you know, Sison has, uh, has been categorized as a terrorist. Therefore, to me, the organization that he heads and controls is also a terrorist group. It seems to me that itong mga terorista wants another fifty wars of killing of Filipinos. Patayan tayong Pilipino ang gusto nila. Okay.
Pero para sa mga rebelde, ang mga sundalo ang totoong naghahasik ng karahasan sa mga mamamayan. Tulad na lang ng ginawang pag-atake ng militar sa Makilala North Cotabato noong Enero kahit umiiral pa noon ang ceasefire.
Naghahasik sila ng terror at saka nagsoso ng fear, no, sa mga mamamayan. Kaya siyempre para i-depensa ang mamamayan at uh, Idepensa rin ang kanilang sarili. Wala silang magagawa kundi mag, uh, ano, isang mag-conduct din ang kanilang defensive maneuver. Kaya posible magkakaroon ng labanan.
Sa kabila naman ng galit sa N P A, hindi isinasara ng Pangulo ang pinto sa mga rebelde na gusto nang sumuko.
I am offering you peace. Wala na kayong ano, buma, bumaba na lang kayo, maghanap ako. I will find money to place you in settlements and I will proceed with the land reform.
Bukod sa parangal na iginawad sa mga namatay na sundalo, nag-abot rin ng financial assistance ang Pangulo sa pamilya ng mga nasawing sundalo.